Ito ay isang babala sa mga kababayan nating OFW, lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho sa bahay at madalas kayo pinaglilinis ng mga amo nyo ng mga pribado nilang kwarto. Dahil isang kababayan nga natin ang nag-share ng kanyang post sa isa sa mga content creator kung saan sinabi nga niya sa kanyang post na na-terminate ito on the spot. Si kabayan ay nagtatrabaho sa kanyang amo sa loob ng 3 taon at 2 buwan. At dahil nga sa hindi inaasahang pangyayari, ay tinanggal nga ito agad-agad. Ang nangyari kay kabayan, pinaglinis daw siya ng kwarto ng kanyang amo. Pagkatapos noon ay may nakita siya dito na nakalagay na lycee or parang tinatawag nating angpaw kasi naka-red envelope ito. Ngayon ang nangyari, habang naglilinis si kabayan ng table ay itinabi muna niya ang angpaw at ang sabi ng kanyang amo ay kumuha raw siya dito or binawasan niya ito or para pinagbibintangan siyang nagnakaw. Kasi nga raw, yung posisyon ng angpaw o ng lycee ay tumagilid. Imagine mga kabayan, yung mga ganitong pagkakataon, kahit alam natin sa sarili natin na wala tayong ginagawa masama, pero hindi natin alam ang takbo ng utak ng ating mga amo. Kaya naman sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho sa bahay, kung sakaling naglilinis kayo ng mga pribadong area sa loob ng bahay ng inyong amo, lalong-lalo na yung mga kwarto nila, at may mga nakikita kayong minsan alahas, pera, or kung ano-ano pa ng mga importante sa kanila, wag na wag niyong gagalawin or babaguhin ang posisyon. Dahil katulad nga nitong amo ni kabayan, kahit wala siyang ginawa, tumagilid lang naman yung lycee ay para sa kanila nagnakaw na si kabayan. Maraming ginagawang ganyan yung ibang amo kung minsan tinetesting nila yung loyalty nyo. Minsan naglalagay ang mga yan ng pera o naglalagay ng pera sa ilalim ng kama o nag-iiwan ng kung ano mahalagang bagay sa loob ng kwarto para matesting nila kung mapagkakatiwalaan ba nila kayo. Simple lang naman yan mga kabayan. Kung talagang ayaw natin mapahamak, huwag tayong gagawa ng kalokohan. Or kung gusto nyo talaga makasigurado, kung tingin nyo walang CCTV sa loob ng kwarto, pwede kayong mag-video ng sarili nyo habang nagtatrabaho kayo sa loob. At least, kung sakaling mapagbintangan kayo, mayroon kayong ipapakitang proof sa inyong mga amo na talagang hindi nyo ginalaw ang mga ito. Or videohan nyo na agad, gawin yung documented. Sabihin nyo, ito yung nakalagay dito, ganito yung nakita nyo, ito lang yung nakalagay na amount na pera nung pumasok kayo. Pero wag na wag kayong maghahawak ng pera mga kabayan na kung may nakita kayong pera doon sa loob ng kwarto, wag na wag nyong hahawakan ito. Dahil baka, katulad kay kabayan, kapag nabago ang pwesto ng perang yan ay iisipin nila na ginalaw nyo. Kaya mga kababayan, lagi tayo mag-iingat kasi hindi natin alam ang takbo ng utak ng ating mga employer. Katulad nga na nangyari kay kabayan, isipin nyo, 3 years and 2 months na siya nagtatrabaho sa amo nito.
Pero walang kagatol-gatol, tinanggal siya nito. Terminated on the spot. Kaya naman mga kabayan, lagi tayo mag-iingat, lagi nating isipin ang ating mga trabaho, ang ating pamilya. Huwag na huwag tayo matutukso sa mga nakikita natin sa loob ng kwarto kapag naglilinis tayo. Dahil hindi natin alam, baka pain lamang ito ng ating mga amo para testingin kung gaano tayo katapat sa kanila sa ating mga trabaho. So yun lang mga kabayan, or sana ay mapulutan natin ng aral ito nangyari kay kabayan para hindi rin mangyari sa inyo. Yun lamang po, at kung bago ka pa lamang dito sa ating channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.